Ah, malong, madam.
Ay, na ako, ma'am.
Ah, ah, sige. Libre tingin.
Meron kayo, ma'am, yung parang ordinary lang na siya na beads, ma'am, na nilalagay sa ulo para siya.
Hi guys, ayan guys, dito ako sa barter ng Canilar, Zamboanga City. Ayan. Ito yung mga binta dito guys, so mga batik na malong.
Corona? Not really, kasi hindi man siya yung prinsesa. Pero yung parang ano lang. Ay, ganyan.
Ayan guys.
Pero yan, para sa prinsesa yan. Pero yung sa mga yung dancer na parang wala.
Ayan guys, ganda-ganda ng mga ano. Ayan.
Pero ganun, no? Pag sa princess, no?
Ang ganda siya guys.
Pala.
Oo, corona, ma'am.
Pero may smaller version.
Ganda siya guys.
Ay, ganun na talaga. Ganyan na siya.
Yeah, talaga.
Meron kami mga corona yun.
Guys, dito tayo. Ito masarap ito guys. Oh. two hundred fifty ang isang pack. Yan.
Ano yan? Gusto. Coffee, chocolate.
Guys. Sana yung anak ko. Yan guys, dami itong mabili.
Ano siya, ma'am? two forty. Bar na na siya, ma'am. Mm. Bar na na siya. Kanang pinakalami, ma'am.
two forty.
Sige. Mm. Same lang. thirty po na siya. Kabuk kini, ma'am, kung gusto, one fifty ra na siya. Bar gyapon na siya.
Magkano isang box?
one fifty bar.
one fifty.
Mm. Meron tayo mga malong dito, ma'am. Bracelet mo. Bracelet.
Ayan guys, may mga binta din dito ng mga ano. Ayan.
Ako.
Ayan. Mga ano guys, dito to sa, sa barter guys, barter ng Canilar, Zamboanga City.
Tagpila ni dam. two fifty? Oy, discount. Ma'am, sa two fifty may bawas pa? two hundred na lang.
Ay, sorry. Ilang ano to, may ano to siya?
Po?
May, oo.
Bangkok? Ano ma'am, mga short.
Baliktad pala.
Batik.
Bangkok lang. Bangkok lang siya guys.
Ma'am, malong mama, ganahan ka. Natay malong barato ra. Double. two hundred na lang.
Tagpila yung double.
two fifty man na siya, ma'am. two hundred na lang siya, ma'am. Kana, ma'am, semi-double lang na siya. Lumoy siya tela, ma'am. Nindot siya tela.
Maganda ang tela. Double.
Mm-mm. Anong double? Kato, ma'am, semi-single lang to.
Maganda siya guys.
Double ay two hundred na lang siya, ma'am.
Magkano to siya ma'am? two hundred.
Mm.
Ayan guys, sa gustong magbili ng mga malong,
Ala si ma'am, vlogger ni siguro si ma'am.
punta lang kayo dito sa barter ng Canilar, Zamboanga City guys.
<laughs>
Ayan, ang gaganda guys.
Mauna yung mga langga.
So, ang gaganda yung tela guys. Ayan.
Kakwarta na gini si ate kaya.
Ayan. two hundred peso lang guys sa gusto mag-order. Ayan.
Hmm.
Siguro kung may, may order guys, siguro naman magpapatong din ako ng kahit konti.
<laughs>
Para pang <laughs>
Na tanan ba?
Kasi two hundred dito guys.
Wait lang, ma'am.
Eh, pwede ko na yan ibenta ng kahit pa-, magpatong lang ako ng kahit konti lang.
Ah, one, two, ten, forty na.
Ayan, magaganda yung mga ano dito guys. Ayan guys. May mga ano din dito guys. Ayan. Ayan.
Hindi na, sir.
Ayan guys, marami ditong ano, mga ano siya guys.
Naalay ka? Mac, bigyan mo si ma'am ng one hundred.
Ayan guys, mga bag.
Ma'am, nara, ma'am.
Nagbili kayong ano, malong? Oo. Ito pala guys, yan oh, mga covers. Ano. Ayan guys, magaganda guys, oh. Ayan, mag-order lang kayo pag gusto nyo mag-order. Ganda-ganda guys yung mga wall dress. Ganda yung tela guys, ma maano yan. Malalamig. Ayan guys. Madami dito mabibili guys, pasalubong. Ayan. Meron dito ano guys, ayan guys. Mga sutanghon. Ayan. Sunflower na sutanghon. Maganda yun siya guys.